Guys, gandang umaga muli. Andito pa rin kami sa amin mushroom hunting. Ayan po, may nakita na naman po kami. Yan guys, oh. Oh. Oh, di ba? <laughs> Ayan, napuno na. Andito pa. Ayun pa, ayun. Ayun. Andito. At ayun, ayun. Sa ilalim.
Uy, gintamakan.
Adi, oh.
Na kami.
<laughs> Ay.
Ano?
Ay, oo.
Saod.
Ah, naapakan ko, hindi ko alam. Mga palangga, ayan po. O, di ba ganun kasaya ang buhay?
Adi, kay mabuskad. Ito na ibutang pala.
O, di ba, mga palangga? Ganito po kasaya ang buhay probinsya. <laughs> Di ba? Oh, sariwa. Wow, ang dami na. Ayan. Akala ko uuwi ako na hindi ako makakakain <laughs> nito. Actually, ito ang isa sa pinuntahan ko dito at nakikita ko ang dami nagpo-post ng mga taga-Mirador. <laughs>
Kay wara man nagtabok-tabok.
Ayan.
Kay waray
O, di ba, guys? Oh. At ito pa, ayan. <laughs> Ayan, nasa ilalim ng paklang.
Paglingi ko.
Ay. Ay, nasa ilalim man siya ng mga ano, layang dahon ng niyog. Yan guys, oh. <laughs> Mushroom yan, mga palangga. Ang saya, saya.
Inagi kitura, nagpinanlingi-lingi.
Ayan, basang-basa na ako sa pawis pero worth it po. <laughs> Tuy, tuy. Tika na.
Damo ko sa
<laughs> Ayun po, hiningal tayo, ang saya. Ayun pa siya. Ang galing ng aking hipag maghanap ng ano, mga ganito po. Susunod lang tayo sa kanyang daanan. Ayan. <laughs> Hindi ko nakita, naapakan ko na pala. <laughs> So yun po, mga palangga, ang saya lang sa umagang ito. Na ang dami natin na achieve. <laughs> Ay, ayan. Gumanda ng ating kalusugan at pinagpawisan tayo sa mahaba-haba na rin ating nalakaran. So, may mga <laughs> produkto pa tayong nakuha. So yun guys, ang puso ng abaka. Di ba kakaiba siya? Ang ganda lang. Yan. Yan ang mga saha niya. Yun ang mga binhi or seedlings. So yun yung pinaka bunga niya. Ibang-iba siya sa totoong saging. Yan po guys. At ewan ko kung nakakain ito. Nakakain bang bunga nito, Manay?
Anay, nakakaon ba ang bunga nito? Ah, ganon. Hindi daw. <laughs> So yun guys, maraming salamat. Bye. Love you all. Thank you so much.